Welcome back sa ating YouTube channel guys, Isarog Man. At kagagaling natin guys ng Ortigas, Pasig. At tulad ng dati guys, ay dito tayo humihinto sa may Cabuyao, Laguna. Dito sa may harapan ng Wilcon. Ayan po guys ang Wilcon. At napakaluwag guys ng kalsada. Ang makikita mo lang ng mga lumalagpas ay mga motor. Ayan, mga kadalasan guys ay mga motor ang mga lumalagpas guys dito sa ating kinatatayuan. At yung mga nakamotor guys, minsan may mga nakabackdrive na mga kasama. Siguro mga uuwi yan guys ng probinsya, naghahabol ng mahal na araw. O yung iba pauwi ng Batangas, Lemery, pauwi ng Lucena, pauwi ng Bicol, ayan. At yung iba naman ay dito lang sa Cabuyao, sa Calamba. Ayan, tingnan nyo naman guys, may time na wala gaano mga sasakyan na dumadaan. At may time naman na volume yung mga dumadaan. Ayan. Oh, bali maluwag na naman guys, wala naman mga sasakyan, oh. Yan, pa isa-isa na lang. Siguro lalo na mamayang hating gabi ay napakaluwag na. At pag-alis natin guys kanina sa Maynila ay napakaluwag ng kalsada. Lalo na sa may C5. Kaya mabilis tayo guys na nakarating dito sa Cabuyao, Laguna.
At shout out pala sa ating mga followers, mga kasamahan sa trabaho. Sina Jason Bitangcor, ayan, sila Jojo Pastor, Joel Mendoza, si Serge Buatis, ayan. At si Dudong, ayan, at yung mga kakilala natin dyan sa Equitable Tower, hello, good evening po sa inyo. At ito po yung Cabuyao, Laguna. At dito tayo nahinto guys kapag madaling araw, doon sa bandang unahan. Walang nagpapares ngayon at walang nagtitinda ng mami. Nataon na nagugutom tayo guys, gawa na <laughs> napakalayo ng pinanggalingan natin. At nagpahinga tayo dito sa may Cabuyao, Laguna. Dito sa may harapan ng Wilcon. At ito yung service natin palagi guys. Si Honda TMX 155. At bali magsi 17 years na guys yung motor natin. Pero ay sariwang sariwa pa. At sa ating mga subscriber, mga followers na kaibigan na nasa iba't ibang mga bansa, sa may Paris, Jeddah, sa may Bermuda, sa Israel, sa Dubai. At yung pamangkin ko sa Dubai na si Hazel May, ingat dyan, MM. Ingat palagi dyan sa Dubai. At yung mga kamag-anak natin dyan sa Canada. At mga pinsan natin, ayan. Kumusta kayo at ingat-ingat kayo, lalo na yung mga malalayo.
At pauwi naman tayo guys. Para maaga tayo makarating sa Calamba, Laguna. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at thank you so much for watching. Bye-bye guys.